So, sana sa susunod, hindi na ako kabahan. Sa tingin mo, Koys? Kaya hindi?
Hindi, kaya na, kaya na.
Ayun, no. <laughs> Good morning, good morning mga kabalik ko. So for today's videos nga pala mga kabalik ko, no? Ah, pumunta pala ako sa ate ko dito sa Fairview kasi nga magpapaturo ulit ako ng pagdadrive kasama ang kuya ko na si Kalako. So nandito nga pala kami ngayon sa ukay-ukay ng ate ko mga kabalik ko, habang wala pang uh, pamangkin ko kasi nga tulog pa yung pamangkin ko kasi panggabi nga yung trabaho nun kaya puyat. So dahil wala pa siya mga kabalik ko, ikot-ikot muna kami rito sa paninda ng ate ko ng mga ukay-ukay. Sa gusto nga palang bumili at mahilig dyan sa mga ukay-ukay, punta lang kayo dito sa may nineteenth Street, uh, Mapayapa Village two. Dito lang yan malapit sa guardhouse. So makikita nyo yan dyan pag dumadaan-daan kayo dito mga kabalik ko, makikita nyo yung paninda niya kasi gilid lang ng kalsada yung bahay nila. So ayun na nga mga kabalik ko, no? So uh, binigay na sa amin yung susi ng pamangkin ko, kaya ikot-ikot na kami ng kuya ko dito sa subdivision. Dito lang kami mga kabalik ko kasi hindi pa natin masyado kabisado yung sasakyan, kaya kailangan natin ng ano, na makabisado yung distance para nang sa ganun hindi tayo makasagi. So habang nagda-drive, syempre kwento-kwento para hindi boring mga kabalik ko, no? Kaya gusto nating matuto mag, mga kabalik ko mag-drive kasi nga eh, halos lahat ng mga kamag-anakan ko ay marunong mag-drive. Ako lang talaga yung hindi marunong eh. Ewan ko ba? Siguro dahil sa takot, kaya ganun. Kaya dapat pag gusto mo talagang maging driver, buo ang loob. Oo, buo, matapang. Para walang nervyos, ganun. Kasi mahirap na yung nervyoso ka mga kabalik ko, talaga makakasagi ka ng sasakyan o kaya makakabangga ka ng sasakyan. Kaya kailangan talaga sa pagdadrive, nakapokus ka. Focus lang sa goal. Ganun dapat mga kabalik ko. So tara mga kabalik ko, samahan nyo ako sa pagdadrive kasama ang aking kuya na si Kalako. Let's go! Seryoso tayo ngayon mga Kalako. <laughs> Uy, kailangan nating more practice pa para pag may sasakyan na tayo, di na tayo mahirapan. So, ayan na nga mga kabalik ko, no? Medyo may kaba pa rin tayo pagdating sa highway kasi ang daming sasakyan. Pero okay lang, kayang-kaya naman. So, sana sa susunod, hindi na ako kabahan. Sa tingin mo, guys? Kaya hindi?
Hindi, kaya na, kaya na.
Ayun, no. <laughs> So, ayan mga kabalik ko, tapos na tayong mag-test drive kasama si Kalako. Ayan, Kalako, shout out. So, so hindi pa po nakapag-support kay Kalako, papindot naman, Kalako! Ay.
Patuplok naman, patuplok.
<laughs>